Wala na rin palang 40, 44 na lang yung isa.
Wala na rin, sir. 4. Sobrang laki ba sa kanya ng 40, ma'am? Dito tayo sa shop ngayon. Marami tayong i-unboxing. Meron tayong J&T Express. Meron din tayong mga sapatos dito.
Ito, ma'am.
99.9% of germs sa damit ng pamilya.
Ikaw. 95 ang isa. Okay. 95. Hindi ko alam din naka-discount ko.
Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ngayon, kapag nasa labas ka at maubo, pigil na pigil. Kaya piliin ang pinakamalakas na Solmux. Solmux Advance. Tulong panlaban.
Opo, 8 po.
Triple sachet. More shampoo, more washes, more tipid.
Ay, hindi po. Bebenta ko din. <laughs> Pag walang bumili, bibigay ko sa kapatid ko. Oo nga eh.
Mga kaibigan, ang daming sale ngayon! Pero dapat wais tayo sa paghanap ng sulit.
Yeah.
Dapat kasi ano, one time a day lang, ha?
Yeah.
One time a day lang.
Ang liwanag.
Hindi yung gagawin yung Yakult.
<clears throat> You know.
Tapos,
Joker.
magiging impatient na ako. Where's the action, man?
Joker 77. Nalaban mo na to lahat?
Hindi pa. Lalabhan ko pa nga dapat ngayon eh.
Ooh, ooh, ooh.
Solid to.
Oh shit!
Yeah. Picture mo na lahat ngayon. Suot mo, ako na pipicture.
Wag! <laughs>
Bakit? Tapos post mo lahat? Para makita nila. Iba-iba talaga ang etiketa eh, no?
Ito yung mga legacy siguro.
Yeah.
Ay, suot ko pala.
Yan talaga OG. Dami.
320 abang babae. 300.
Yan, what's up guys? Ako si Matt Muñoz. Welcome sa TheSideHustle Thriftshop. At ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga items na nakuha natin ngayong buong week. So, medyo madami-dami to. So, sisimulan natin siguro sa mga t-shirts, no? Meron tayong nakuha mga t-shirts, meron tayong mga vintage cup, at meron tayong mga solid items na hoodie jackets. So, ayun, ipapakita ko sa inyo. Simulan na natin ngayon. Yan, first item na first.
Ayan, first item natin, etong gray na tshirt. Ayan, Linkin Park. Nakalagay dito, minutes to midnight.
Oh no.
<laughs> Jejemon, lintik na to, hindi ko nakita kung ano. Basta, hindi ko napansin na ganyan siya nung nakita ko lang Linkin Park. Ang brand nito, ayan, Yidun. Ayan, para sa mga naglalaro ng League of Legends dyan. Huwag kayong papasok sa bush. Merong Yidun. <laughs> Yan, nahook ko lang to ng ano, ng 75 pesos. Di ko alam, baka itapon ko rin to, baka punitin ko rin. <laughs> So, next na nating item. Ano ba? Eto, meron tayong nakuhang, yan, polo. Ito, pang gangsta. Gangsta. Ayan, red cap na polo. Yo, shoutout kay Sai para sa magandang trade. Trade lang to. Yan. Kasama yung cup na eto, Otto. Black cup na embroidered. Ayan. By Otto. Ayan. Ayan, na-trade ko to sa dalawang jersey. Good trade sana. Shoutout sa'yo, Sai, para sa solid na good trade. To size ano to? 3XL. Ay. Oo, 3XL. No issue, good con, di pareho. Next. Yun, tapos meron tayo ditong, to solid to, medyo maliit lang. Ano ba yung mga stop toy na yun? Yun, meron tayong Rip and Dip. Ayan. Si Bob Ross, si Lolo Bob Ross nandyan. So, nandyan yung pusa. Ayan. Tapos dito sa harap. Back hit to. Ayan. Tapos sa harap. Ayan, meron dito. Eto siya. Yung tag. Ay, liwanag. Ayan, yung pusang nakapakyo. <laughs> Ayan, basta. Ito, size extra small lang to. Ay, small. Size small lang. Medyo fit siya sa akin. Ito yung sleeve niya. Ayan. Pero solid pang PSG. Ito not for sale kasi idol ko yan si Lolo Bob Ross. Kaya not for sale yan. Next. Ito, meron tayong New York Jets na tshirt. Ayan, white tshirt yan. Ano lang to?
Fruit of the Loom. Ayan, kita ba? Tangina kasi. Fruit of the Loom. Ayan. White tshirt. Nakalagay, I caught this at a 2015 training camp. New York Jets. So, ito terno ko to sa cup ko. Meron akong cup na New York Jets. Ayan. Next, meron tayong to. Majestics. Kershaw Saves. LA Dodgers. Ayan. Ito medyo, hindi ko alam kung issue yan o yan talaga yung design niya. Pero mukhang issue. Pero huwag kayo mag-alala, nagre-repaint na tayo ngayon sa TheSideHustle Thrift Shop. Easy-easy lang i-repaint yan. So, yun. Goods pa to. Repaint lang kailangan. Next, meron tayong Garfield na tshirt. Ayan, galing Korean Bale. Shoutout sa Yams Ukay. Ayan, nakuha ko to sa kanila. So, yan, for sale lang. Ang ganda ng print na ito. Halos bago pa. Lambot din ng tela niya. Quality. Next, meron tayong New York Mets. Ayan, tshirt din. Medyo faded na yung print niya, pero goods pa din pang PSG. By Nike on tag to. Ayan, size double XL. Ayan. Next, meron tayong to EltonJohn Pinball Tshirt. Ayan, hindi ko alam, na-check ko na to, medyo may value din siya. Pero yung tag kasi niya, hindi ko sure kung legit. Ayan, EltonJohn. Pero yung sa na-search ko naman, ganito rin yung tag. Kaya siguro legit din siya. Para sa mga nakakaalam na itong tshirt na to, i-comment nyo kung anong alam nyo tungkol dito sa tshirt na to. Next, meron tayong to. Anong, di ko alam kung anong team to. Eagles ba? Di ko alam kung NFL siya o ano. Yan, ito yung back print. I stand National Anthem. Yan. Ito hindi issue yan ha. Hindi siya crack prints. Parang style talaga siya. Ang tag naman nito is Delta Pro Weight. Yan. Delta Pro Weight. Di kita. Yan. Next, meron tayong, ito hindi ko alam kung vintage ba kaya hindi vintage to. Yan. KISS. KISS sabay hug.
Yeah, boy.
<laughs> Yan. Ito lang, print tag lang siya. Ano ba to? 2020. Siguro latest lang to. Paki-check na lang para sa mga nakakaalam dyan. Ayan. Ay, nakabaliktad yung camera. KISS. Ayan.
Solid. <clears throat> Next, meron din tayong tshirt dito, galing Korean Bale. Meron lang siyang pusa na busog na natutulog, pero goods siya. Ayan. Ang ganda rin ng tela, cotton. Tapos, yung tag niya, eto, Yiyang brand. Ayan. Ito, mga budget meal natin yan, ipopost sa page. Tapos, eto, meron tayong genuine Dickies na pocket tee. Kaso yung tela niya parang ano, dry fit. Yung ano, pang sports t-shirt siya. Ayan. Size 3XL, color gray, pocket tee. Ayan, genuine Dickies. Ay, may issue siya, oh, may pinhole. Yun. PSG condition lang to pag Dickies. Ano yun? Yun. PSG condition lang to ah. Tapos next, eto, meron tayong Dickies na long sleeves. Navy blue. Ayan, size medium. Ay, large pala. Large navy blue. Meron lang siyang print. Ayan, shoutout kay RJ De La Cruz, Boss Clize. Shoutout sa'yo. Magandang araw. Solid deal. Tong Dickies na to. Kasama tong Red Bull na orange na racing polo. Yan, sobrang solid. Bagong bago pa. Yan. Tsaka, etong jersey, Warriors. Ayan. By Russell Athletics. Ayan, solid. Eto, na-swap ko sa kanya, na-trade ko. Laki na ito. Pang gangsta din. Ayan, etong tag nung isa. Yung Racing Polo Orange by Arrows. Ayan. Tapos yung Dickies natin. Ayan, tapos meron tayong na hook. Shout out sa tropa natin, sa mga source ko ng Dickies. Meron tayong loose fit na shorts. Dickies. Ayan. Single patch lang to. Ay, nasa na yung patch? Nasa baba pala. Eto pala. Ayan. Double patch pala. Ayan. Nasa baba lang. Kulay. Putang na, nagiging kulay pula. Ayan. Halos bago pa. 10 out of 10 color rate. Ayan. Size ano to? Size 42. Ayan. Size 42 siya. Ako, hindi kita eh. Basta size 42. Ayan. Tapos next, meron tayong white tshirt na Obey Propaganda. Ayan, worldwide.
Shoutout kay paring Shepherd Fairy. Kamusta na dyan sa'yo? Ayan. Ito yung tag niya. Obey. Size double XL. White tshirt. Ito nabili ko sa online seller. Shoutout sa'yo, paring CJ Bandolon o Bondalon. Oh, sorry. Nakalimutan ko yung name. Basta shoutout sa'yo. Sobrang sulit na ito. Ayan. Aspak ko ito nakuha sa kanya. Kasama tong hoodie na napaka-solid din. Ito. Yun no. Panalo. Obey. Worldwide. Ito sobrang bagong-bago pa. Murang-mura ko lang na hook. Aspak steel price. Solid. Dalawang Obey. Yan. Tapos last items natin yung mga vintage cup. Ito. Yan. First ito, Hornets. Wala nang tag eh. Faded na. Siguro Gen merch to. Twill lang to. Tapos ang issue lang niya, ayan, yung sa embroidered niya. Laspag na. Pero good PSG pa rin to. Ayan. Need lang ng reshape. Tapos konting buga ng faultless. Tapos okay na to ulit eh. Ayan. Next, meron tayong Yukon. Ayan. Eto, na-trade ko to sa Jordan ko. Shoutout sa'yo, Lods. Medyo nagka-problema lang sa trade pero sana patas pa rin. Legit yung Jordan ko na yon. Talagang pumalya na lang kasi matagal hindi nagamit eh. Eto by Twin Enterprise. Ayan. Yung tag niya. Ayan. Nutmeg ba to? Ay, hindi. Twin Enterprise. Eto solid pa to. Ayan. Yukon. Medyo favorite ko tong pang PSG. Ayan. Next, then dito na yung malalakas natin. Nakakuha tayo ng red and blue, L, STL, tsaka KC. Ayan. <clears throat> Next, eto. Hindi ko alam ano to eh. Parang medyo wool na siya. 50% wool. By Gen Merch. Ayan, no issue. Gray under brim. Ito kahit di na i-reshape, ayos na to. Solid na to. You know. Ayan. Tapos next, eto. Kansas City. Ayan, color blue. Ito twill lang to. By Twins. Ayan. Ito yung underbrim niya. Green. No issue lang din. Need lang ng reshape. Ito, goods na to kahit hindi pa i-reshape eh. Konting ano lang na ito. Faultless. Yun. Nakakatuwa kasi nakakuha agad ako ng red and blue.
Yun. Yan, so yung lahat ng nahooks nating items ngayong buong week ng paghahunting natin sa mga ukay-ukay at sa mga tropa. Shoutout sa lahat ng nakadeal ko. Alam niyo na kung sino kayo. Shoutout kay Sai, kay Boss CJ, yung nabilang ko ng Obey. At dun sa may nagswapan ko ng Yukon na cup, sobrang solid mo. Salamat sa'yo. At ayun, lahat ng items dito, maliban syempre sa Obey, sa mga vintage cup at Dickies natin, maliban doon, yung mga items na pinakita ko sa inyo is for sale, no? So, paano kayo makaka-order? Pumunta lang kayo sa Facebook. Search nyo Matt Muñoz, ako yon. At ipapakita ko sa inyo yung mga items doon, nakapost, o kaya sa page natin, The Side Hustle Thrift Shop, nandun din yung mga items na available. Sobrang steal ko lang ito ibibigay sa inyo. Ayun, halos lahat ng items na yan, good condition na. So, yun, para sa mga nanonood, maraming salamat sa inyo. Pwede kayong mag-like ng videos, mag-comments kung anong masasabi nyo sa videos natin or kung meron kayong suggestions. At ayun, pwede na rin kayo mag-subscribe, malaking bagay yun sa akin. Sobrang ginaganahan ako pag may mga subscribers tayong bago. So shoutout sa'yo kung nanonood, mag-subscribe ka, shoutout sa'yo. At ayun, kita-kita na lang sa next video. Peace out sa inyo, happy thrifting, at ayun, peace.